Mahal kita. Gusto ko lang malaman mo tungkol sa pagkata...
Mahal din kita, Boy.
Ay, magandang gabi rin. Sige, enjoy yourselves. Umupo lang kayo. Salamat, salamat. Oh!
Mayor!
Toribio!
Ang akala ko hindi na kayo darating eh.
Maaari ba naman yan, kundi dahil sa tulong na ibinigay mo sa akin noong nakaraang eleksyon eh, baka wala ako sa katungkulan ko ngayon.
Wala nga naman yun. Mga kaibigan, ang ating butihing mayor.
<laughs> Eh, salamat, salamat. Thank you, thank you.
Doon ka na sa gitna, Mayor.
<laughs> Salamat. <laughs>
Dito ka na, Mayor, sa magandang pwesto.
Siya nga pala, Toribio. Bakit hindi mo pasindihan ng kandila?
<laughs> Kasi talagang kayo lang hinihintay ko, Mayor eh.
Ha?
Teka, sisindihan ko.
<laughs> Oho. Op, sandali lang, Toribio. Bago mo sindihan ang mga kandila, at para maging memorable ang iyong kaarawan, gusto ko patayin natin ang ilaw.
Sandali lang. Pakipatay mo yung switch.
Yes, sir.
Bilisan mo lang. Sandali lang, Mayor, ha?
<laughs> Okay. Batiin naman natin ang may kaarawan!
Thank you, Mayor.
Birthday!
May tama ako! May tama ako!
Si Toribio! Buksan ang ilaw!
Boy? Boy!
Oh, pare.
Magandang pambagong taon sa'yo yan. Si Quiason, patay na. Inunahan ka na ng mga NPA. Di wala ka ng problema. <laughs>
NPA, ah. <laughs>
O ba't ka tumatawa?
Wala. Di ba't sabi mo wala na akong problema?
Di ba nga? <laughs>
Pakihawak nga, pare. Tama-tama ang dating mo. Nagluluto ako eh.
Mukhang masarap yan ah. Ano ba yan?
Bulalo.
Okay ah. <laughs>
O paano, Boy? Bukas ah, hihintayin kita. Ba't pa kanina ka pa walang kibo? May problema ka ba?
Janice, itong mga susunod na araw baka hindi na kita masundo.
Bakit? May nagawa ba akong hindi mo nagustuhan?
Wala. Kasi, ang hirap ipaliwanag eh. Kasi, Janice, gusto kong malaman mo tungkol sa akin. Sa sarili ko.
Alam ko na. Okay lang. Sino siya?
Janice, hindi yung iniisip mong dahilan. Ang ibig kong
Ano pa? Ano pang dahilan? Ano pang totoo? Sabihin mo!
Janice, mahal kita. Gusto ko lang malaman mo tungkol sa pagkata...
Mahal din kita, Boy. Basta, pareho rin ang dati, ha? Hihintayin kita bukas. Ha?